Isa sa mga napapabalita na nanliligaw ngayon kay Kathryn Bernardo ay ang politiko na si Mayor Mark Alcala. Ating lubos na kilalanin si Mark at alamin ang detalye sa kanyang panliligaw di umano kay Kath. The Philippines Showbiz List presents, Sino si Mayor Mark Alcala, ang manliligaw daw ni Kathryn Bernardo? A former student athlete. Ang 30-year-old internet personality and politician na si Mark Don Victor Benitez Alcala, o mas kilala bilang Kuya Mark na kanyang mga kababayan, ang kasalukuyang mayor ng Lucena City. Siya ang panganay sa tatlong magkakapatid kung saan ay mayroon siyang dalawang kapatid na babae, sina Graciel at Donna Marie. Nakapagtapos si Mark ng kursong Business Management sa De La Salle University, kung saan natupad niya ang pagnanais na maging isang basketball player dahil naging varsity player siya ng unibersidad. Ilang taon din siya naglaro sa National Collegiate Athletic Association Juniors. Ang kanyang karera sa basketball ay nagsimula noong siya'y bata pa at naninirahan sa kanyang probinsya sa Lucena. Nang siya ay makilala, nirecruit siya ng De La Salle Green Hills basketball team at kinuha niya agad ang pagkakataon na walang pag-aatubili. Ito ay nagbukas ng daan para kilalanin siya sa kanyang talento at mabilis itong nagpatayo ng isang fan base para sa kanya na hindi niya ganap na napagtanto. A politician. Mula sa pagiging basketballista, tinahak ni Mark ang politika. Iniwan din niya ang buhay bilang negosyante upang sundan ang paglilingkod sa publiko. Hindi naman nakapagtataka ang pagpasok niya sa larangang ito dahil na rin sa impluwensya ng pamilya. Sa katunayan, ang kanyang amang si Roderick Dondon Alcala ay dating nagsilbing mayor ng Lucena City. Lumaki si Mark sa mahigit na 2 dekada kasama ang public service ng kanyang ama na naging inspirasyon niya upang magtatak ng sariling alaala. Si Mark ay hindi sumabak sa mundo ng lokal na politika ng walang karanasan at hindi na basta lamang umasa sa koneksyon ng kanyang pamilya. Naglingkod siya bilang Youth Ambassador ng Local Youth Development Council at naging Executive Assistant para sa Support Services sa ilalim ng City Mayor's Office. Mula rito, napagdesisyonan ni Mark na palawakin pa ang kanyang pagbibigay ng serbisyo publiko kung saan ay tumakbo siya bilang mayor ng kanilang bayan noong 2022 election. Ito ay kasunod ng pagtatapos ng 3 terminong panunungkulan ng kanyang ama bilang mayor ng Lucena City mula pa noong 2012. Pero katulad ng inaasahan, ang pagpasok ni Mark sa larangang ito ay kinwestiyon ng iba at tinatawag na political dynasty sapagkat ang kanyang ama ay tumakbo naman bilang vice mayor sa ilalim ng parehong partido. Ganun pa man, sa kabila ng duda, mariing itinanggi ni Mark ang kritisismo ng kanyang mga political detractors na bilang baguhan, kulang siya sa karanasan sa politika sa pagpapatakbo ng mga gawain ng pamahalaang lungsod.
Punto ni Mark, sa lahat ng mga kandidato para sa pagkaalkalde ng lungsod, sa tingin niya, siya ang may pinakamahabang paghahanda. Siya anya ay nakakuha ng kaalaman mula sa mahabang taon ng pagiging public servant ng kanyang ama simula pa noong siya ay bata pa. Samantala, ang proud father na si Roderick ay sinabi na mayroon ang kanyang anak na sariling dynamic vision para sa pag-unlad at pag-usbong ng lungsod. Masasabing mapalad si Mark dahil nakuha niya agad ang tagumpay sa unang salang pa lang niya sa politika. Samantalang ang kanyang ama ay nanalo naman bilang vice mayor. Ang winning tandem nila ay naitala bilang unang son and father team sa kasaysayan ng halalan ng lungsod, ang kapital ng lalawigan ng Quezon. Sa gulang na 26, si Mark din ang pinakabatang alkalde ng Lucena sa kasalukuyan. Sa kanyang panunungkulan, nakilala siya dahil sa kanyang moderno at progresibong pamumuno. Katunayan, sa kanyang unang termino bilang alkalde, itinaguyod niya ang mga programang magpapalakas sa ekonomiya ng Lucena sa pamamagitan ng pagsuporta niya sa mga lokal at maliliit na negosyo at pagsulong niya ng mga proyekto na makakatulong sa sektor ng agrikultura. Dagdag pa riyan ang isinagawa niyang iba't ibang serbisyong pangkalusugan ng City Health Office para sa mga kabataan, mothers at senior citizens sa pamamagitan ng programang Movement Against Malnutrition, Ligtas Buntis at Bumirang Balik Kalinga kay Lolo at Lola. Sa maikling panahon lamang, naging inspirasyon na si Mark sa kanyang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan, dahil sa kanyang angking kakayahan at determinasyon upang makapaghatid ng tunay na pagbabago sa kanyang komunidad. Katunayan, sa kanyang termino, kinilala siya ng Department of Education ng Lucena City sa kanyang halimbawang suporta at natatanging serbisyo bilang katiwala at partner ng DepEd. Pinarangalan din siya ng Lucena GPTA Federation sa kanyang buong suporta sa kabalikat sa pagsulong ng edukalidad. Si Mark ay halimbawa ng lingkod bayan sa bagong milenyo na kinakatawan ng kabataan, optimismo, determinasyon at inobasyon. Isang pag-alis mula sa tinatawag na tradisyonal na politika. Internet personality. Walang kinalaman sa showbiz si Mark, pero popular siya online, na hindi naman nakapagtataka pa dahil na rin sa taglay nitong natural na kagwapuhan na siyang ikinakikilig naman ng kanyang mga taga-subaybay. Sa social media, partikular na sa TikTok, mapapanood ang compilation ng videos niya na nagpapakita ng kanyang kakulitan at kakwelahan kung paano siya makitungo sa kanyang nasasakupan. Sa bawat video na naka-upload, nakakakuha ng papuri ang poging mayor mula sa mga netizens. Ang iba nga ay napapasana all dahil mayroong gwapong mayor ang Lucena. Maliban dito, may sarili ding YouTube channel si Mark para sa kanyang mga vlogs. Samantala kung showbiz naman ang pag-uusapan, minsan ang sinubukan ni Mark ang larangang ito. Ito ay upang ma-increase ang kanyang personality na sa aminadong sobrang mahiyain siya noon. Sinimulan niya ito sa pamamagitan ng paglahok sa acting workshop, ngunit agad niyang napagtanto na ang pag-aartista ay sadyang hindi para sa kanya.
Showbiz relationships. May mga kilalang personalidad mula sa entertainment industry at mundo ng sports ang mga nauugnay kay Mark. Kilala siya ng mga taong mahihilig sa showbiz issues dahil siya ang dating karelasyon ng former FHM babe at dating contract star ng Viva Films na si Micah Palo. Walang malinaw na detalye kung kailan at kung paano nabuo ang pag-iibigan ng dalawa, ngunit may ilang netizens ang nagsasabing tumakbo din ng halos 2 taon ang kanilang relasyon. Katunayan, may negosyo din together sina Mark at Micah. Ang MM Sweet Fix, isang milk tea brand na sinasabing hango mula sa initial ng kanilang mga pangalan. Sa kasalukuyan ay happily married na si Micah sa piling ng basketballistang si Javee Mocon. Isa naman sa kilalang nakarelasyon ni Mark mula sa showbiz ay ang kapuso actress na si Ashley Ortega. Matatandaang si Ashley ang kasama ni Mark nang magsumite ito ng kandidatura bilang alkalde ng Lucena City noong October 2021. Ayon kay Ashley, nagkakilala sila ni Mark sa pamamagitan ng non-showbiz best friend niya. Samantala, sinabi naman ni Mark na kahit hindi sila madalas nagkikita dahil sa probinsya at sa syudad naman si Ashley, palagi sila nakasuporta sa isa't isa. Masasabing low-key ang itinakbo ng relasyon ng dalawa. Pero sa isang panayam noong March 2023, kinumpirma ni Ashley na naghiwalay na sila ni Mark matapos ang 1.5 taong relasyon. Nangyari raw ito matapos mahalal na mayor si Mark at sinabing ilan sa mga rason ng breakup nila ay lack of communication and connection. Kaugnay nito sa interview sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda noong March 2024, inamin ni Ashley na naging mahirap din para sa kanya ang naging breakup nila noon ni Mark. Nagpakatotoo din siya sa pagsasabing hindi sila magkaibigan ng kanyang ex pero wala naman daw siyang kung anong kontra rito. Hindi rin daw sila muling nagkakausap simula nang maghiwalay noong 2022. Nang matanong ni Boy kung ano ang natutunan niya sa paghihiwalay nila ni Mark, sinabi ni Ashley na marami at isa na nga raw rito ang mas mahalin ang kanyang sarili. Natutunan daw niya na huwag dumepende sa iba at magtira lang para sa sarili. Inamin din niya na nung panahong naghiwalay sila ni Mark ay talagang nasa lowest siya sapagkat na-inlove siya ng sobra. Ganun pa man, nilinaw ni Ashley na kung ano man ang nangyari sa kanila noon ni Mark, yun ay mutual agreement at tiniyak na okay na siya ngayon. Mula sa showbiz, tumulay naman sa sports si Mark. Noong 2023, naging usap-usapan ang di umano'y relasyon niya sa volleyball star na si Mika Reyes. Ang kaalamang ito ay kinakiligan ng kanilang mga tagahanga, lalo pa at parehong nagmula sila sa parehong eskwelahan at mahilig din sa sports. Sa naglalabasang larawan at video online, makikita ang ilan sa sweet moments ng dalawa. Tulad na lamang ng pamamasyal sa mall at ang sabay nilang panonood ng mga laro. Maging si Mika ay namataan din ang pagiging supportive kay Mark sa paglalaro nito ng basketball. Ngunit wala pa mang direktang kumpirmasyon sina Mark at Mika sa kanilang relasyon, napaulat ang hiwalayan ng dalawa.
Mark is reportedly courting Kathryn Bernardo. Kabilang si Mark sa listahan ng most eligible bachelors na public servant. Kaya naman hindi nakapagtataka kung marami ang interesadong malaman ang mga kaganapan sa personal niyang buhay, partikular na sa kanyang buhay pag-ibig. Katunayan, mainit ang pinagpipiestahan ngayon ang patungkol sa di umano'y panliligaw niya kay Kathryn Bernardo. Matatandaan na mula nang mauwi sa hiwalayan ang lagpas isang dekadang relasyon ni Kathryn sa dating nobyong si Daniel Padilla, may mga ulat na nag-uugnay sa kanya sa ilang kilalang personalidad sa showbiz at iba pang larangan na umano'y interesado sa kanya. At ngayon nga, ang pangalan naman ni Mark ang iniuugnay kay Kathryn. Batay sa isang artikulong inilathala ng Philippine Entertainment Portal noong July 29, isang unimpeachable source ang nagsabing si Mark umano ang bagong nanliligaw kay Kathryn. Ganun pa man, sa kabila ng mga naglalabasang espekulasyon kung may katotohanan ba o wala ang balitang ito, tanging pahayag mula sa kampo nina Kathryn at Mark ang hinihintay ng publiko.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!